Hi guys, mayong adlaw. So for today's video na guys, no. So karon guys, kaning akong inahan is nagkabot-kabot ni sa lumboy. Aw, oh, ay I mean sa lubon di ay kay ang gitawag ani lumboy is kani man punuan guys, no. Nya bunga. So mo na gitawag og lubon. So in Tagalog mo na duhat. So og sa ining list, aw, oh, mo na guys nga minus na kay ko na Kayo ako kay bawg ining So in another, guys, mo mm, ta kay bawg ining ana. So karon guys, kani bita akong mga kauban is nanyagit ni kalit ni mga batang gagmay so dali kay sila nakakatkat so nanyagit ni sila kay namungad ini nga lumboy kay actually mangod guys ni parking mi dire dapita kay manguha mi og dalag sa kung inahan no kanibitaw nga ng mga dahon nga nangatagak na kay amo taw ning panguha gipamulot na kay among dadon kay ang among mga partner is mahiligon kay nga mulikit-likit bitaw ani nga lumboy guys no so kay baon na mo nga likit-likito ni siya unya karon guys dili pa kay takakuha og daghan nga hinog nga lumboy o lubon sa unsa ba lubon di ay kay wala kaya ni siya nga hinog mas daghan ang hilaw so kung manguha ta ginhanglan atong yung pilion ang hinog kay sayang sabkay gatong kuhaon ang pongpong nya mas daghan ang hilaw kay sa hinog guys ayan so mo ako nagkabut kabut tragedy din taon ko ani guys kay dili magkukasaka so ako naman say makabut so mo ani nagkabut kabut ko guys ayan so thank you for watching and god bless